And speaking of basura, ito po, speaking of basura, nagpa-meeting na po ang Kalangitan Landfill. Ano ba yung Kalangitan Landfill? Ito pong Kalangitan Landfill located in Metro Clark. Diyan po tayo nagtatapon ng basura. Ang Bulacan, siyam na lalawigan ang nagtatapon ng basura sa Kalangitan Landfill. Pag ito nagsara, problema pong malaki ito. Pero nagpapaalam na sila. Natapos na po ang kontrata nila. Maghihintay pa tayo. Kaya for the meantime, kalapit po natin ang ating basura, ayusin muna natin at iwasan po natin itong maitapon sa iba. But wag po tayong mag-worry dahil kinausap na ng provincial government ang inyong lingkod na magtatayo na po tayo ng waste to energy ang lalawigan ng Bulacan. Okay? Para makita na natin ano po, ang mga basura natin. Mahirap mag-segregate. Although this is a law. But, siyempre, mga poorest of the poor, mga ma'am, hindi po talaga kaya mag-segregate because sa isang araw, tatlong supot ang kailangan mo. Tama? Mali. Paano kung ang sweldo mo lang ay ganito? Meron ka pang limang anak. Tapos noon sa limang anak na yon, bibigyan mo ng baon, bibigyan mo ng pagkain, lahat. Tuition fee pa. Paano ka pa makakaano ng supot? So, isa pa rin po sa gastos yan. Kaya, para po naman ma-save natin at maayos natin ang basura, ito na po yan. Magtatayo po tayo ng waste to energy located po sa isang bayan sa District 3. Hindi po dapat, hindi ko muna i-announce, pero alam ko na kung saan lugar. Kasi alam niyo po, nung nagpa-meeting naman ako sa mga disaster, municipal and city disaster, nagbigay po ako ng mandato regarding sa lectures and orientation sa mga tao. Kasi pag sinabing basura, ay, di chismis nila. Itatayo sa atin ang basura. Dito pa rin natin ilalagay yung landfill, dito pa ilalagay yung waste to energy. Babaho tayo, mangangamoy yan. No. Iba po ang waste to energy. Tingnan niyo po sa Facebook yung Singapore Waste Management Solution nila. Nandoon po, makikita po yan. So yun po, binigay kong mandato muna na sa mga disaster, sa mga mayors, sa mga barangay na kinakailangan ay magkaroon ng orientation, magkaroon ng lecture sa bawat barangay para spread the news sa mga poorest of the poor, sa mga lahat ng Bulakenyos na ma-orient sila pag nagtayo na ng mga waste to energy. Kasi may mga pick-up point po yan. May mga pick-up point. Ano po, na doon kukunin at ilalagay po sa waste to energy. And at the same time, pagtugon din sa ating baha, I issued executive order regarding sa mga Magtatayo po ng mga development sa buong Bulacan, mapa subdivision, mapa anong development. Sa totoo lang po, kinakailangan meron silang water impounding facility. Ano po? Dapat malalaki. May mga sizes po kami na dapat gawin nila. Kasi we need to take care ang ating mga irrigation, ang ating mga kanal, para hindi po binabaha. Yan po yan. Para protection din sa ating mga eskwelahan na mga binabaha. Yan po yan. So anyway, yan po yung mga solution. Marami po po tayong na dapat gawin. And makikita niyo yung aming ano sa t-shirt, nilagay natin for campaign. Yan po yung nakalagay, level up. Level up the service. We need to level up our service, mga minamahal kong guro. Yan po yan. So for the meantime, yung pong inyong mga eskwela, ay alam ko naman, tinuturo nyo to. Gusto ko lang pong paalalahanan, i-orient natin yung mga bata regarding sa basura. Alam ko, ginagawa nyo na yan para po paglaki nila, alam nila kung paano ito kalapit lahat. Basta kayo ang kaagapay namin, kayo ang katuwang namin, kayo ang kailangan namin, mga minamahal kong guro. But anyway, ang ating provincial government naman po ay magpapatawag din kami pangkalahatan. Hinihintay lang po namin magawa yung gym. Ano po, yung gym dyan sa Kapitolyo kasi ginagawa po yung gym natin para sa Teacher's Day together with, ganoon din po, sinabay na namin ang early Christmas para sa mga teachers.